Gusto ko malaman nyo, no, na hindi lahat ng mga bagay, no, na natatanggap natin ay galing sa Diyos. Especially sa mga kayamanan, no. Kasi dito sa kayamanan kasi, sabi kasi dito, no, na kung ang isang tao ay magsumikap na maging mayaman ay hindi makakaiwas sa maraming bitag ng uri ng kasamaan, di ba? Kung ang kayamanan, halimbawa gusto mo mayaman, no, gusto mo yumaman ng isang tao, kung makatanggap ng isang tao na mga bagay sa mundong ito or yayaman siya, lagi nyo tatandaan ang kayamanan ay hindi nagmula sa ating Panginoon. Yung mga yaman talaga na upang yumaman ka, hindi yan galing sa Panginoon. Bakit? Kung galing pa yan sa Panginoon or bigay pa sa Diyos yan, ito sana, hindi niya sana sasabihin, no, na kung saan ang iyong kayamanan, andun ang iyong puso. At saka hindi rin magagawa ng isang tao, no, na makapaglingkod sa Diyos at saka at sa kayamanan. At nandito rin sa Revelation na sabi ng ating Panginoong Kristo, di ba, no, na sinabi mo na mayaman ka, andyan na lahat sa iyo at walang nagkulang sa iyo. Pero ang hindi mo alam, ikaw ay nakahubad, hubad, bulag, at saka ano pa yon, di ba? Yun yung sinasabi ng ating Panginoon patungkol sa mga mayayaman. At sinasabi din ng ating Panginoong Kristo noon sa patungkol sa isang tao, no, na mayaman na lumapit sa kanya at nagtanong sa kanya na, "Mabuting guro, anong gagawin ko para makapasok ako sa kaharian ng langit?" Isa siyang mayaman na tao. Ano sabi niya, no? Na ano sabi ng ating Panginoon, no, na alam mo ba yung kautusan na huwag kang magnakaw, huwag kang papatay, ganito, huwag kang ganito, ganyan. Sabi niya, alam ko yan, binabantayan ko na at sinusunod ko yan mula pa nung ako ay bata pa. So itong tao na ito ay relihiyoso. Pero ano sabi ng Panginoon? Isang bagay pa talaga, yung isang bagay pa, ano, na kailangan mong gawin kung gusto mo talagang magiging matuwid, no, at magiging matuwid sa harapan ng ating Panginoon at kung gusto mo makapasok, no, sumunod ka sa akin ganito. Anong sabi ng ating Panginoon, no, na ibinta mo ang iyong lahat ng iyong yaman at ibigay mo doon sa mga mahihirap yung kita, di ba? Pero hindi niya kaya. Patungkol ito sa mga mayayaman. So ngayon, gusto ko malaman niyo, no, kung kanino nagmula itong mga kayamanan, no, na natatanggap ng mga tao. Kayamanan, kasikatan, o karangyaan, no? Dito sa Lucas chapter 4 verse 6, di ba? Sa panahon, no, na sinusubukan ng ating Panginoong si Kristo ni Satanas doon, no, di ba? Anong sabi ni Satanas sa kanya, no, na ibibigay ko sa iyo ang lahat ng kapangyarihan at kayamanan, no? Lahat ng kapangyarihan at kayamanan. Itong lahat ng ito ay ibinigay sa akin at ibibigay ko rin ito sa mga tao na aking nagugustuhan. Kung sumasamba ka sa akin, magiging iyo ito lahat. Di ba ang sabi niya? Ibibigay ko ito sa lahat ng aking nagugustuhan. So ibibigay niya ito kung sino man yung nagugustuhan niya. Maraming mga tao niya, no. Kung ang puso ng tao malayo sa Panginoon, walang ibang hangad ang puso at isip ng isang tao, gustong yumaman, gustong yumaman, papasukan siya ng Satanas.
At itong mga hinihiling ng kanyang puso at isip, ng kanyang puso at isip, itong hiling nito, ibibigay ni Satanas. No? Even though na kahit pa sinasabi niya no na nagdasal siya no na ganito, yumaman ako, yumaman ako, kasi hindi po, ano tawag nito, hindi po pinapayagan ng Panginoon ang isang tao na yumaman dito sa mundong ito. Kasi ang sabi ng ating Panginoong Kristo, huwag kayong mag-ipon ng mga yaman dito sa mundong ito kung saan kakalawangin at maraming mga ano yun na sisira. Mag-ipon kayo ng yaman doon sa langit. Kailanman walang magnanakaw at walang sisira na ano ng mga insekto, no? Kundi pang everlasting na talaga siya at walang katapusan. So, sa dali na salita no na at sabi ng ating Panginoong Kristo no, so sa dali na salita ay hindi siya pumapayag no na tayo ay yayaman dito sa ating mundo, sa mundong ito. Kasi even though no na kahit pa ang mga apostolis, di ba? Sa pagpangaral nila dati, di ba, kulang sila sa mga material sa mundong ito. Minsan nagugutom sila, gutom, kakulangan sila sa mga materialistic, pero ayun na sa kanila is yung kumbaga yung inihanda ng Panginoon sa kanila is kasaganahan sa ang buhay na walang hanggan doon sa kanyang kaharian. Doon yayaman ng isang tao. Pero dito sa mundong ito, mag-ingat kayo sa mga bagay na natatanggap nyo. Kasi si Satanas mismo nagsasabi no na ibibigay ko sa iyo ang lahat ng kayamanan at kapangyarihan kung ikaw ay sasamba sa akin, dahil ibinibigay ko ito or ibibigay ko ito sa mga tao na aking nagugustuhan. Di ba? Yun yung sabi ni Satanas. No, so dapat kayo mag-ingat kasi maraming mga sikat ngayon, no, mga vlogger, mga artista or mga celebrity. Yang mga karangyaan yan, yang mga kasikatan na yan, yang mga kayamanan na yan ay hindi galing sa Panginoon. Galing yan ni Satanas. Kung kayo po ay nakatanggap niyan, galing ni Satanas, hindi kayo magiging tagasunod kay Kristo. Hindi kayo magiging kumbaga karapat-dapat sa ating Panginoon kasi lahat ng nasa inyo is galing kay Satanas eh. Anong sabi dito ng ating Panginoong Kristo dito sa Revelation chapter 2 verse 24? 'Di ba? Anong sabi dito no? Sasabihin ko sa inyo no na yung mga tao ro no na nagsasabi no na sabi natin Panginoon Kristo na hindi nyo alam no na yung mahirap intindihin na lihim ni Satanas. Ito yung mga lihim ni Satanas no, na hindi talaga naiintindihan ng bawat tao. No? Itong pagbibigay ng mga yaman na akala ng bawat isang tao ay ito ay, halimbawa, ay yayaman ako, makabili ako ng sasakyan. Ito po ay prosperity, wealth and prosperity. Hindi po pinapayag sa atin ng Panginoon na makakatamo tayo nito. Kasi ang gusto niya is mag-ipon tayo ng kayamanan doon sa langit, hindi dito sa mundong ito.
Kasi sabi dito, no, na hindi nyo alam, no, ang sinasabi, no, na mahirap intindihin ng mga lihim ni Satanas, no? Ito yung mga lihim ni Satanas, no, na hindi naintindihan ng bawat tao, ang kayamanan. Kasi maraming tao, no, naghahangad na yayaman dito sa mundong ito. Sa oras ng isang tao yayaman, eh, sa oras ng isang tao nangangarap na gusto ko talagang yumaman, gusto ko ganito, mapabili ng ganito, ganito. Ang tao na yan ay kumbaga kinokontrol ng kanyang laman, no? Kinokontrol ng kanyang laman. At ang laman ay kung kinokontrol siya ng laman, at ang laman ay galing din, ang pagkontrol sa laman ay galing kay Satanas. So si Satanas nagkontrol sa iyong laman para ikaw ay mag-iisip palagi sa mga material na mga bagay sa mundong ito, hindi sa mga espiritual na ibibigay sa atin ng ating Panginoon. So ito yung pagkakaiba o difference. No, so dapat po kayo mag-ingat dito, no, sa mga lihim at sa mga sekreto ni Satanas, no, mga sekreto at lihim ni Satanas, no, na hindi nalalaman ng bawat tao. No, so hanggang dito na lang, no. Maraming salamat and God bless everyone. Amen.